Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin, huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Baybayin natin ang nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yung mga nakakasindak na stories ninyo sa takawtakot at gmail dot com.
Amoy patay na daga. Diyan yun sa kapitbahay. Namatay kasi yung aso nila. Nasagasaan. At matapos masagasaan ay nagawa pang makabalik ng kulungan at doon na namatay. Eh bakit hindi inilibing? Wala ang may-ari. Hindi pa umuuwi ilang araw na. Hindi rin naman mailibing ng ibang kapitbahay dahil nakalock ang gate. Oh, nakalock pala ang gate. Bakit nakalabas pa rin yung aso? Malay ko. Naku, isara mo nga yung bintana para hindi pumasok dito ang amoy. Nakakasuka. Isinara nga ni Maria ang bintana. Maya-maya pa ay naghapunan na ako. Ayaw sumabay ni Maria sa akin dahil nawalan daw siya ng gana. Isa pa, nagsipilyo na raw siya ng ngipin. Kaya mag-isa na lang akong kumain. Nang matutulog na ako ay tumabi na lang ako kay Maria. Double deck kasi ang kama namin. Ako sa itaas at si Maria ang sa ibaba. Ayoko sa itaas. Tapat na tapat sa bintana ang mukha ko. Tiyak na langhap na langhap ko ang amoy ng namatay na aso sa kabila. Nang nahiga ako, amoy pa rin ang baho ng patay na aso. Dumikit na yata sa kama namin ang amoy, kaya nag-spray ako ng air freshener. Ba't hindi ko naisip yan? Oo nga, ilang araw ka nang nagtitiis ng amoy dito, hindi mo man lamang naisipang mag-spray ng air freshener. Kinabukasan, unang nagising sa akin si Maria. Paglabas ko ng bahay nakita ko siyang nanunood ng T V, alas diyes na pala. Martha, kumain ka na. Nandyan yung tinapay sa mesa. Yung palaman natatakpan ng plato. Normal ang araw na iyon at ang mga sumunod na araw. Linggo ng hapon, inaayos ko na ang mga damit ko na dadalhin ko papuntang dorm.
Balak kong umuwi na sa dorm at doon na lamang matulog kahit alauna pa ng Lunes ang pasok namin ni Maria. Ikaw, hindi ka ba sasama? Hindi na. Hindi pa ako naglalaba ng mga gamit ko noong nakaraan. Marurumi pa ang uniform ko. Mamaya pa ako maglalaba. O siya paano? Uwi na ako sa dorm. Sige. Lunes, magtatanghali na. Hindi pa rin bumabalik ng dorm si Maria. Sinubukan ko mag-missed call. Sorry, your balance is not enough to make this call. Please reload your phone immediately. Wala na akong load pang missed call. Kaya itinext ko na lamang si Maria. O ay, san ka na? Nasa bahay pa ako. Hindi ako nakapaglaba ng damit kahapon dahil wala ng tubig. Ngayon pa lang ako naglalaba. Natapos ang araw. Medyo nakakapagod. Ang lalayo kasi ng mga building namin. Pagdating sa dorm, nagpahinga na ako. Mahaba ang tulog ko noong araw na yon. Marahil nga ay dahil sa pagod. Ikadalawamput lima ng Setyembre, Miyerkules, taong dalawang libo at dalawa, alas nuwebe bente tres ng umaga. Ngayon ang araw ng pag-uwi nila Lola mula sa U S, siguradong may pasalubong kaming stateside. Ito rin ang araw na nagpagimbal sa akin. Alas nuwebe bente tres ng umaga. Nagising ako sa isang text. Isang number ang nag-register sa cellphone ko nang binuksan ko, si Mama pala. Ang kapatid mo, patay na, umuwi ka agad Mama. Parang nawala ako sa sarili ko. Kumikilos ako, ngunit hindi nararamdaman ng katawan ko. Hindi ako umiiyak, ngunit nakatulala. Naligo ako. Nag-ayos ng sarili. Nag-ayos ng gamit at umuwi na. Hindi man lamang sumagi sa isip ko kung nanloloko ba ang taong iyon, o si kung mama ba talaga iyon. Ni hindi ko rin man lamang naisip na mag-reply sa number na iyon. Basta ang alam ko lang kailangan kong umuwi. Habang papalapit na ang sinasakyan kong tricycle sa bahay, napansin kong nakalabas ang ilan sa mga gamit namin sa bahay. Bukas ang gate at maraming tao. Hinanap ko agad si Mama. Nakita ko siyang umiiyak at may binabasang papel. Nang tiningnan ko, isa pala itong autopsy result. Pina-autopsy nila ang bangkay ni Maria. Ma, anong nangyari? Nasaan ka ba?
Hindi ka ba umuwi sa bahay? Umuwi po. Bakit, ano po ba ang nangyari kay Maria? Inabot sa akin ni Mama ang autopsy result. Nagulat ako at nanlamig. Ayon sa result, labing tatlong araw nang patay si Maria. Natagpuan siyang patay sa ilalim ng kama. Naagnas na. Nanginig ako. Nanlamig. Sino ang nakasama ko sa bahay noong umuwi ako noong Huwebes? Sino ang nakatabi ko sa pagtulog? Sino ang nagre-reply sa mga text ko kay Maria? Natatakot ako. Kinakabahan. Lalo pa nang makita ko ang kapitbahay namin. Kisas ti Tagpi. Labas dito. Si Tagpi. Ang asong sinabi ni Mariang nasagasaan at namatay sa kulungan. Hanggang ngayon ay malaking palaisipan pa rin sa nangyari kay Maria. Malaki ba ang kahulugan ng sulat na napulot namin sa bus? Sinubukan kong hanapin ang kahulugan ng salitang Latin yon at ayon sa napag-alaman ko, ganito ang kahulugan noon. Ang salitang moritum, moritum, ay nangangahulugan ng kamatayan, ang saltums, salutamus, ang nangangahulugang to salute or to give honor, Trevi means life, ang A V versus Christus, A versus Christus, means hail the Antichrist, ang reflexum, reflexum, ay nangangahulugang reflection, ang dextrumilenten, dextrumilentenum, means there will be a wake, lamay. After thirteen days at ang A V Satani, Av Satani, ay nangangahulugang Hail Satan. Sa madaling salita, ito ay ginagamit ng mga tao upang magpakamatay. Ginagamit rin nila ang spell na ito upang ihain o ihandog ang sarili nila sa demonyo upang magkaroon ng masaganang ani ang kanilang maiiwang pamilya. Sa loob ng labing tatlong araw ay makikita mo ang taong nagbasa nito, ngunit ang totoo pala ay ito ay isang refleksyon lamang niya. Matatagpuan na lamang ang katawan niya thirteen days after reading the spell. Ayon sa librong The Latin Mystery ni Johannes Bern, mahalaga raw ang paraan ng pagbabasa. Ikaw, binasa mo ba ng buo ang salitang Latin na nakasulat sa napulot ni Maria? Tulad ka ba ni Martha? O ni Maria? Mali kaya ang pagkabasa mo? Mag-iingat tayo sa pagbabasa ng mga nakasulat na napupulot natin, maari itong maging kamatayan. Ang napulot nilang liham ay isa palang deadly spell.
Hello everyone! Just wanna share this horror story, and I hope you liked it. This story is all about Manang Edna, babysitter namin sa bahay. We hired Manang Edna as a babysitter for two days habang nasa Baguio kami for the business conference. Madalas nakukuha din namin siya na tagaluto, kaya kusina at buong first floor ng bahay pa lang ang kanyang naikot. It was around nine p m when we reached Baguio. My husband called Manang Edna to check the kids. Hello Manang Edna. Kamusta ang mga bata? He asked. Tulog na po sila, sir. Ay sir, pwede po ba ako magbukas ng T V? Manonood lang po ako ng paborito kong teleserye, Manang Edna said. Of course, Manang. Do your thing, sagot naman ng asawa ko. Bigla ulit nagsalita si Manang. Ay sir. May isa pa po akong request, sir. Nagkatinginan naman kami ng asawa ko, kasi yun lang yung unang beses na humingi siya ng request sa amin. Ramdam ko kasi na nahihiya pa si Manang Edna minsan magsabi sa amin, kahit na we treated her as part na rin ng family namin. Sinagot naman siya ng asawa ko kaagad. Ano yun, Manang? Matagal bago sumagot si Manang Edna. We heard her deep breath before she answered. Pwede ko po bang takpan ng tela yung angel na estatwa nyo sa harap ng kwarto ng mga bata? Medyo kakaiba kasi pakiramdam ko sa estatwa na yun eh. Unang beses ko lang po nakita. Nagtaka naman kami ng asawa ko. Inagaw ko sa kanya yung phone at ako naman yung kumausap sa kanya. Hello Manang! Si Dean po eto, wala naman kaming angel statue sa bahay. May estatwa po dit. Bigla akong nakarinig ng static sound sa kabilang linya, as if parang nasira yung phone ni Manang Edna dahil sa pagkahulog. Nag-alala naman kami sa kanya. Out of emergency, we asked my mom para tingnan ang bahay. She went there at nakakagulat yung natanggap namin na balita from here. Okay naman daw yung mga bata, but she found Manang Edna dead sa may sala. According to the autopsy, heart attack daw. Nakakalungkot at the same time nakakagulat.
Hindi namin akalain na mangyayari ito sa kanya. Sinagot naman namin yung lamay at libing ni Manang Edna tapos nagbigay rin kami ng kaunting tulong sa naiwan niyang pamilya. It's still mysterious to us what's this angel statue she was talking about. Sinek na namin lahat ng part ng bahay pati sa labas pero wala naman yung sinasabi ni Manang Edna na estatwa ng anghel. Ano kaya yun? Estatwa nga ba ang nakita niya o there is something in our house? Ganun pa man, nag-decide na kami na ipabless ulit ang kinabukasan. At salamat sa Diyos na until now, wala namang gumagambala sa amin at sa mga kids. This happened seven years ago and we still felt the loss of our departed nanny.